Han, parang nahihilo ako. Ano kaya to?
Bakit? Baka puyat ka lang?
Ang alam ko, Han, hindi eh. Kasi kumpleto naman tulog ko eh.
Baka mahilig kang kumain ng turo-turo sa labas. Kaya ganyan. Isipin mo mabuti kung saan ka nakakain ng turo-turo sa labas.
Ano ba yung turo-turo?
Yung turo-turo, yung luto na na tinuturo mo, yung gusto mong kakainin, na ready na lang siya ilagay sa pinggan at kainin mo. Yun yung turo-turo.
Wala akong maalalahan eh kung saan ako nakain ng turo-turo. Ang alam ko, ikaw lang yung tinuro ko.
Ayan ka na naman eh. Ang takaw-takaw mo kasi. Kung ako sa'yo, huwag ka na kumain sa gabi.
Paano naman ako makaiwas na kumain sa gabi? Eh, hinahawakan mo yung ulo ko.
Alam mo, kung ako sa'yo, iwasan mo lang kumain ng mga matataba. Kasi alam ko, kolesterol yan.
Eh, paano naman maiwasan yun? Eh, hindi ka naman nagda-diet.
Ikaw kanina ka pa ha? Kung natatabaan ka, ba't mo kinain?
Hindi maiwasan eh.